For today's video, guys, may buntag sa tanan, guys, no? So, bago lang ta nagmata, guys. So, pagmata, diretso sa dapugan, dahil maglimpyo sa dapugan, dahil maghaling, o mag-init kay magkape, dayon lungag. Ayha ang sudan. So guys, ay na tong panahon ron, guys. Kada gabi ising kaulan. Basa na sang silong. Basa na sang silong, guys. Ulan na sad. Mahilak na sang langit, guys. So lami ra ba po nato ikatulog kung ulan-ulan, no? Lami kay loko-loko. Lami kayo bukot-bukot og habol. Kay tugnaw man. Diri ra goy gaulan, no. So diha ra goy sa inyo hadapit, guys. So wala goroy ulan, no. Diri sige ra ulan diri, guys. Human na mo kape, guys. So lagi mong sanlag nga mais nimo ang kape, di ba nindot kayo ng paminaw, no? Agwa tanang kuan panuhot.